Feed Pro, lamang natural, AAK AGRIVET Supply, located at Purok 5, Baranghawon, Tabaco City. Owned and managed by Mr. Rico Realisan. You may contact with CP number 09479982991. So, sila po ang sponsor natin sa araw na ito na magbibigay po ng school supply sa isang mag-aaral na grade 1 na taga Camagong, Oas, Albay. So tara, samahan nyo kami na puntahan ang bahay ng mag-aaral na ito. So let's go! Guys, sa mga nagbabalak po o may mga alaga po na baboy dyan, order na po kayo sa AAK AGRIVET Supply. Nagdi-deliver po sila saan man sulok ng Albay. Basta Feed Pro, lamang natural. Makasisiguro kayo na ang produkto ay laging bago at abot kaya ang presyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Pa-deliver na sa AAK AGRIVET Supply.
Mag-receive ka man si Bibi. Thank you.
Kadahil kani level so notebook.
Ay, nagpapangani akong notebook naman ito. Kaya lang ko.
Magpasalamat ka man sa AAK Agrivet.
Agrivet ka rin. Thank you, Agrivet.
Po, AAK.
AGRIVET Supply.
AGRIVET Supply.
Sa school supply.
Sa school supply.
Bag at shoes.
Bag at shoes.
You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby, you're